Sa araw na ito tunghayan natin ang itinakdang tadhana sa buhay ni Mateo at Alessandra. Si Dr. Alessandra Vargas ay isa sa mga pinakamatagumpay na doktor sa kanyang ospital. Isang internist na kilala sa kanyang pagiging masipag, matalino, at dedikado sa kanyang mga pasyente. Halos araw-araw ay abala siya sa ospital, walang oras para sa sarili. Mula alas 7 ng umaga hanggang gabi, puro trabaho. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang naabot, nararamdaman niyang may kulang pa rin sa kanyang buhay. Isang araw, habang abala sa isang rounds, tinawag siya ng kanyang matalik na kaibigan na si Mia. "Alessandra, alam kong busy ka pero, magpahinga ka naman kahit isang beses." Bungad ni Mia habang nakaupo sa klinik ni Alessandra. "Nako, Mia, alam mo naman ang trabaho ko. Hindi basta-basta," tugon ni Alessandra habang sinusuri ang isang chart. "Kaya nga, kaya ang tamang oras para dito." Sagot ni Mia. "Nag-book ako ng cruise sa Bahamas. Magkakaroon tayo ng bakasyon. Sumama ka, please." Napaisip si Alessandra. Matagal na rin niyang gustong magpahinga, pero laging nauudlot dahil sa trabaho. "Sige na, Alessandra, mag-file ka na ng leave." Pangungulit ni Mia. Matagal bago siya nakapagsalita, ngunit napagtanto niyang kailangan din niyang magpahinga. "Okay, fine. I'll go," sagot niya. Dumating na ang araw ng pag-alis. Sa unang pagkakataon, si Alessandra ay malayo sa ospital, bitbit lamang ang excitement na dulot ng bakasyon. "Ayos ba ang room natin?" Tanong ni Alessandra habang pinagmamasdan ang magarang interior ng cruise ship. "More than okay. This is paradise," tili ni Mia. Pagdating ng gabi, nagdesisyon silang uminom sa isang bar sa loob ng barko. Habang nagkakasiyahan, biglang may sigawan sa isang sulok. "Doktor! Kailangan namin ng doktor!" Sigaw ng isang pasahero. Agad na tumayo si Alessandra at nagtungo sa pinagmulan ng kaguluhan. Isang crew member ang nagkaroon ng epileptic episode. Tumalon ang puso niya sa adrenaline, ngunit nanatiling kalmado. "Dahan-dahan, ilayo siya sa mga matatalas na bagay," utos ni Alessandra sa mga tao. Kinuha niya ang pulso ng crew at sinigurong hindi siya masusugatan. "Relax lang, magiging okay ka," bulong niya sa pasyente. Matapos ang ilang minuto, bumalik ang kamalayan ng crew. Tumango si Alessandra bilang hudyat na ligtas na ang lahat. Pagbalik nila sa kanilang cabin, parehong pagod ngunit masaya sina Alessandra at Mia. "You're a hero," biro ni Mia. Biglang may kumatok sa pintuan. Pagbukas ni Alessandra, tumambad sa kanya ang isang matangkad, makisig na lalaki na nakasuot ng puting seafarer uniform.
Agad silang nagkatinginan, tila huminto ang oras. "Good evening. I'm Captain Mateo Ruiz," wika ng lalaki. "I came to personally thank you for saving my crew." Napalunok si Alessandra. "Ah, no worries, Captain. I was just doing my job." Napansin ni Alessandra ang mapunggay na mga mata ng kapitan at ang seryosong ekspresyon nito, ngunit naramdaman niya rin ang kakaibang init sa kanilang tingin. "Tuloy ako. Pasensya na, hindi ko napigilan ang sarili ko. I just needed to express my gratitude," sabi ni Mateo na tila may ibig sabihin pa ang kanyang mga salita. "Of course, it's fine. Just doing what I was trained to do," sagot ni Alessandra, ngunit sa loob-loob niya ay natataranta. Kinabukasan, nagpasyang mag-relax sina Alessandra at Mia sa pool. Habang nakahiga si Alessandra at nagbibilad sa araw, nakita niya mula sa malayo ang kapitan na naglalakad kasama ang isang magandang babaeng nakasuot din ng seafarer uniform. "Who's that woman?" Tanong ni Alessandra sa waiter na nagsilbi ng kanilang inumin. "Ah, ma'am, siya po ang third mate officer ng barko. Sabi-sabi, may gusto siya kay Captain Mateo," sagot ng waiter. Biglang sumakit ang dibdib ni Alessandra. Hindi niya maintindihan, pero para bang may bumara sa kanyang lalamunan. Hindi naman siya dapat maapektuhan, pero bakit tila naninikip ang kanyang puso? Nang makita siya ng kapitan mula sa malayo, dali-dali niyang iniwas ang tingin. Hindi nagtagal, nilapitan siya ng kapitan. Nakita niyang tinitigan siya nito habang siya'y nakabikini at nagbibilad. Pakiramdam niya'y parang sinusuri siya ng mga mata ng kapitan, hindi lamang bilang doktor, kundi bilang isang babae. "Dr. Alessandra, I didn't expect to see you here," sabi ni Mateo, habang nakangiti. Nag-init ang pisngi ni Alessandra. "Just relaxing, Captain. Kailangan din ng pahinga." "Indeed," sabi ng kapitan, ngunit ramdam ni Alessandra ang iba pang mensahe sa mga mata nito. Lumipas ang mga araw at tila mas lalong naging malapit si Mateo kay Alessandra. Inimbitahan niya itong maglibot sa barko at ipakita ang mga lugar na hindi basta napupuntahan ng mga pasahero. Naramdaman ni Alessandra ang kakaibang kaba habang magkasama silang dalawa. Ang pag-aalala na baka makita sila ng third mate ay nagdulot ng konting tensyon, ngunit hindi rin maitatanggi ang kilig na hatid ng kanilang mga pag-uusap. Hindi lingid sa mga mata ng third mate na si Clara ang unti-unting paglapit ng kapitan kay Alessandra. Palagi niyang sinasabotahe ang mga pagkakataon na magkasama ang dalawa, at laging nagpaparamdam na siya ang mas bagay kay Mateo. Isang gabi, habang magkasama silang naglalakad sa tahimik na bahagi ng barko, huminto si Mateo at humarap kay Alessandra. "Alessandra, I've been meaning to tell you this," bulong ng kapitan. "I like you." Nanginig ang labi ni Alessandra. Hindi siya makapaniwala sa narinig, lalo na nang biglang hinalikan siya ng kapitan, isang mainit at puno ng damdaming halik.
Tumigil ang mundo ni Alessandra. Ngunit nagulat siya sa sarili niyang sagot. I need time to think about this." Hindi nila alam, nasa di kalayuan si Clara, nakatingin at punong-puno ng galit. Sa kanyang mata, isang pagtataksil ang nasaksihan niya, at binalak niyang gumanti. Isang gabi, nakatanggap si Alessandra ng liham na tila mula kay Mateo, inaya siyang magkita. Ngunit sa pagdating niya, nasaksihan niya si Clara na bigla na lamang hinalikan si Mateo. Nagulantang si Alessandra at dali-daling tumakbo palayo. "Alessandra, wait," sigaw ni Mateo, ngunit hindi siya pinakinggan ng dalaga. Sa natitirang mga araw ng kanilang cruise, hindi na lumabas si Alessandra sa kanyang cabin. Kahit anong pilit ni Mia, nanatili siyang malungkot at nawalan ng gana. "Everything was a mistake," bulong niya sa sarili. Sa araw ng kanilang pagbaba, hindi na pinilit ni Alessandra na magpaalam kay Mateo. Ngunit bago siya bumaba, napalingon siya sa barko at nasambit, "If only I could say goodbye." Lingid sa kanya, pinagmamasdan siya ni Mateo mula sa taas ng barko, punong-puno ng lungkot at pangungulila. Pagbalik sa kanyang buhay doktor, binalot ng trabaho si Alessandra. Ginawa niya ang lahat para kalimutan ang nangyari sa cruise. Isang araw, napansin ni Alessandra na may bagong lumipat sa unit katapat ng kanyang kondo. Bagamat hindi niya pa ito nakikita, nagtataka siya kung sino ang bagong kapitbahay niya. Hindi naman siya ganoon kausyoso, kaya't hindi na niya inusisa pa. Nagpatuloy siya sa kanyang trabaho, araw-araw na abala sa ospital, pilit na inuubos ang kanyang oras para makalimutan ang naging masalimuot na karanasan sa cruise. Makalipas ang ilang linggo, wala pa ring ideya si Alessandra kung sino ang kanyang bagong kapitbahay. Hanggang sa isang gabi, pagod siya mula sa isang mahaba at stressful na duty. Papasok na siya sa elevator nang bumukas ang pintuan. Agad siyang napahinto. Doon, nakatayo sa loob ng elevator, ang isang pamilyar na mukha. Si Mateo, ang kapitan ng barko. Napako ang kanilang mga mata sa isa't isa, tila bumalik lahat ng alaala ng kanilang mga nakaraang sandali sa cruise. Para bang biglang bumagal ang mundo, at sa pagitan nila ay nagningning ang mga hindi pa nasasambit na damdamin. "Alessandra," mahinang bulong ni Mateo, tila nagulat din sa muling pagkikita. "Mateo," sagot ni Alessandra, nanginginig ang kanyang boses. Para bang may mga bolta-boltang kuryente na dumaloy sa kanilang paligid. Bumalik ang lahat ng emosyong pilit niyang kinalimutan, ang saya, kilig, at sakit ng pagkakakilala nila noon. Hindi siya makapaniwala sa tadhana na nagbalik sa kanilang dalawa. "Anong ginagawa mo rito?" tanong ni Alessandra, pilit na itinatago ang kanyang kaba. "Bumili ako ng unit dito," sagot ni Mateo habang bahagyang ngumingiti, ang mga mata nito ay hindi inaalis kay Alessandra.
I didn't expect to see you here, but I'm glad I did. Napalunok si Alessandra. Hindi niya alam kung paano ito tatanggapin. Pero isang bagay ang sigurado, hindi pa nagbabago ang damdamin niya para kay Mateo. Mula noong araw na iyon, tila laging nagtatagpo ang landas nila ni Mateo. Madalas silang magkasabay sa elevator, nagkakasalubong sa hallway, at minsan, nagkakapalitan ng mga makahulugang tingin. May kung anong spark na hindi kayang itanggi. Isang gabi, habang si Alessandra ay umuuwi mula sa ospital, nakita niyang nakatayo si Mateo sa pintuan ng kanyang unit. "Can we talk?" Tanong ni Mateo, tila may lungkot at pag-asa sa kanyang tinig. Bagamat nag-aalangan, alam ni Alessandra na kailangan nilang ayusin ang mga nasirang damdamin. Tumango siya at niyaya ito sa loob ng kanyang kondo. Nag-usap sila ng matagal. Ipinaliwanag ni Mateo ang nangyari sa cruise, kung paano walang katotohanan ang nakita ni Alessandra. Ikinwento rin ni Mateo kung paano ang third mate na si Clara ang gumawa ng plano para paghiwalayin sila. "Hindi ko alam kung bakit ako hinalikan ni Clara. Hindi ko iyon ginusto. You have to believe me," sabi ni Mateo, ang mga mata nito ay puno ng sinseridad. Nagsimulang bumukas ang puso ni Alessandra. Naramdaman niya ang katapatan sa mga salita ni Mateo. Bagamat nagdadalawang isip pa rin siya, hindi niya kayang itanggi ang mga damdamin niya para sa kapitan. "Matagal na kitang gustong makita ulit, Alessandra," sabi ni Mateo, tila bumabalik ang dating init ng kanilang mga tingin. "I've been thinking about you every day." Nangusap ang mga mata ni Alessandra. Hindi na niya kayang pigilan ang kanyang sarili. "Mateo, hindi ko rin nakalimutan ang naramdaman ko sa'yo. Pero natatakot pa rin ako." Lumapit si Mateo at hinawakan ang kamay ni Alessandra. "I'm here now. Hindi na kita hahayaang mawala ulit." Mula sa gabing iyon, nagsimulang muling umusbong ang kanilang relasyon. Hindi nila mapigilan ang damdaming matagal nang natatago. Si Mateo ay palaging nandyan para kay Alessandra, laging sinusundo mula sa trabaho, inaaya maghapunan, at nagpaparamdam ng kanyang pagmamahal. Naging masaya si Alessandra, ngunit nananatili pa rin ang takot sa kanyang puso. May mga sandaling naalala niya si Clara, at ang takot na baka muling masaktan. Isang araw, habang nakahiga sila sa sofa sa kondo ni Mateo, bigla siyang nagsalita. "Mateo, I'm falling for you, but I'm scared," sabi ni Alessandra, nakatingin sa mga mata ng kapitan. Hinawakan ni Mateo ang kanyang mukha, at marahang hinalikan ang kanyang noo. "I understand. Hindi kita pipilitin. Pero isang bagay ang sigurado, hindi ako susuko sa'yo." Lumipas ang mga buwan, naging mas matatag ang kanilang relasyon. Unti-unti, natutunan ni Alessandra na magtiwala ulit. Hindi na siya natatakot sa mga anino ng nakaraan. Si Mateo ang naging kanlungan niya sa gitna ng lahat ng kanyang mga takot at pangamba.
Sa huli, isang gabi, habang naglalakad sila sa isang park malapit sa kanilang kondo, huminto si Mateo at hinarap si Alessandra. "Alessandra, mahal kita. Handa akong gawin ang lahat para patunayan iyon. Sana ikaw din. Sana ibigay mo rin sa akin ang pagkakataon na mahalin ka ng walang hanggan." Natigilan si Alessandra. Sa wakas, natutunan niyang kalimutan ang mga sakit ng nakaraan at yakapin ang pagmamahal na nasa harapan niya ngayon. Walang alinlangan, tumingin siya kay Mateo at sinabi, "Mateo, mahal din kita. Handa akong subukan ulit, Captain, my Captain." At sa ilalim ng mga bituin, naglapat muli ang kanilang mga labi, puno ng pagmamahal at pangako na sa pagkakataong ito, walang anumang hadlang ang makakapigil sa kanilang pag-ibig. Kung nagustuhan ninyo itong kwento at gusto nyo pa makinig at tunghayan ang iba pang kwento, paki-like, share and subscribe itong channel na ito. Salamat po.